Kay it is unfair, it is baseless, it is really uncalled for.
Mihimakak si outgoing Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa pasangil ni Mayor-elect Nestor Archival nga wala pa'y kalambuan ang pag-turnover sa mga dokumento sa Cebu City Government tungod sa kakuwang sa kooperasyon sa iyang administrasyon.
Muna nga I was so saddened, no, by the news yesterday nga wa kuno ko'y cooperation nga langay. That is a complete false statement. I think it was maybe misinformation by, I don't know, tingali mag-brief sa transition team ang atong mayor-elect. I think it was made without any basis whatsoever. And third, I think it was very unfair.
Aron ipakita ang ilang suporta, gipadayag sa mayor ang timeline sa mga nahitabong meeting sa matag departamento subay sa transition process. Matod ni Garcia, bisan wala pa man hingpit nga natapos ang iyang termino, ila gyud gitubag ang tanang hangyo sa transition team ni Archival.
May 29, gipang-schedule na namo ni ang transition team mo meeting sa departments and their department heads. As early as May 29, they already met the Human Resource Development Office, the City Treasurer's Office, and Accounting Office. May 30, they met the Budget Office, the Assessor's Office, the Planning Office.
Gipresentar usab sa mayor ang mga dokumento nga ilang gipanghatag ug gidawat sa kampo ni Archival, isip ebidensya sa aktibo nilang pag-apil sa transition process.
They have been asking already for documents and we have been giving. Tingali, dili perfect, but we have been giving.
Matod sa mayor nga nasubo siya sa dili patas ug walay igong basihan nga pasangil kaniya ug gilauman niini nga kini itul-id sa kampo sa mayor-elect.
And I felt bad about it. Kay naningkamot ta nga maayo ang atong cooperation, muna-muna na ta og cooperate nila, yung moingon sila gingon ana. It's totally unfair and it's baseless and it is really uncalled for. And I think that they should correct that statement. Naa poy ikatulo, pero para ni media. Gidala na nako ang kontrata.
Samtang, taliwa sa tinguha ni Archival nga susihon usa ang kahimtang sa pagtrabaho sa Cebu City Medical Center sa iya unta nga unang adlaw sa katungdanan, gipirmahan ni Garcia ang kontrata pag-award sa Dakay Constructions sa pagtiwas sa maong proyekto.
Nga mahuman na gyud atong CCMC.
Kauban si Redante Tinapay, kini si Eliza Doncilio, HNUCOM Interns, alang sa MyTV Cebu.